Ayan guys, meron kami sinabawang na baboy. At saka yan, ano, kinilaw na lato. Ayan.
Init pa lang.
Saka yung juice po namin na dessert. Ayan po, may kanin. Ayan, daming kanin guys, oh. Mapaparami ka talaga sa kain dyan. Ayan, mapaparami ka sa kain. Tapos yung juice namin, ang nagtimpla ng juice namin ay si Patring. Ayan, siya po yung nagtimpla ng juice. Ayan, masarap po yan guys. Lato.
Lagay na tayo ng kanin.
Mapaparami ka guys sa pagkain. Ayan. Mapaparami ka dyan.
Murag malmol, ay malmol, marmol guys.
Yan, sinabawan.
<laughs> Tig-a guys.
Ito yung masarap guys, yung lato. Kinilaw.
Lato taga marmol. Uy guys.
Oh, may yelo na guys. Oh, di ba? Magic. Magic siya, magic.
Magic di.
Dukot yan guys. Magic, magic dukot.
Sige, ako na ang kukuha ng sa akin.
Ikaw na.
Oh, dyan mo lang lagay.
Kita yung sponsor ah.
Fight na, kain, kain.
Kain na kayo guys. Ang takyob.
Ano?
Guys, ang trip namin guys. Sobrang dumi guys. Guys. Tawa ko guys. Hindi na ako mahuhulog ka na ko. Kalahating katawan mo na. Hindi na kalahating katawan mo, mahuhulog ka na.
Yung juice namin guys, ayan, juice. Nasa langit po yung juice.
Pero ito nasa pitsil.
Ayan, nasa pitsil na po yung juice. Bumaba sa lupa yung juice guys. Sige, fight na, kain na.
Ayaw na tayo
Lato-lato. Ayan po yung lato-lato guys na kinilaw ni Encheck ni GR Gaan. Ayan po yung masarap na kinilaw. Dalawa po sila.
Uy, ano na? Acid. Ano ba siya? Acid. Hindi ako marunong mag-copycat eh.
Ano lang yun, edit mo lang yun sa CapCut. Tik lang tik.
Ay.
Sige na, okay na.